For today's vlog ay magluluto nga ho pala tayo ng sisig na may tokwa. Tara't samahan niyo ho ako din magluto sa aming boarding house. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na, ilalagay na ho natin aring tokwa na ginayat ko nga ho pala kanina. At iintayin lang ho pala natin yan maging golden brown. Kapag nga ho pala medyo toasted na, atin muna nga ho palang hahanguin. Pagkatapos nga ho pala natin mahango lahat, ay magbabawas naman ho tayo dyan ng mantika. At diyan ko na nga rin ho pala igigisa rin taba ng baboy. Binili ko nga lang ho pala yan ng inihaw na. Kapag nga ho pala medyo toasted na nga ho pala ari, ilagay muna nga ho pala natin sa gilid at magigisa naman ho tayo dyan ng sibuyas, bawang, siling green, siling pula. Pinagsama-sama ko na nga ho pala diyan. Tapos ho, kapag ari mabango na at lumabas na yung tunay na aroma, ay maglalagay naman ho tayo dyan ng pampalasa ng toyo, umami, paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin para ho magmix yung lasa. At ilalagay na rin nga ho pala natin dyan yung tokwa at maglalagay din ho tayo dyan ng oyster sauce. Dalawa nga ho palang nilagay ko diyan. At makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating sisig na may tokwa. Abay masarap na ho aring pulutan. Parang nagiinom ay hindi ho, ari ho'y ulam ko ngayong hapunan. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay kuha na ho kayo dyan ng kanin at sumabay na ho kayo sa akin. Wala naman ho akong kasabay at marami ho akong niluto. Ari nga ho palang ulam ko na re, abay tipid na ho ako din eh. one hundred plus lang ho pala nagastos ko din eh, ay talaga naman hanggang bukas ko pa ho ari ulam. Kapag nga ho pala na-try nyo rin magluto, abay sasabihin ho sa inyo ng asawa nyo, abay pulutan iyan, hindi ho pang ulam, kainaman. Bago naman ho matapos sa ring aking video, kayo naman ho ay mag-follow, mag-like at mag-share at mag-comment na rin ho kayo kung taga saan kayo. Salamat ho sa inyong support at panunood. Bukas ho uli. Bye-bye!